Kinumpirma na nga ang mga haka-haka na magtatambal sina pambansang Bae Alden Richards at ang kapamilya star na si Kathryn Bernardo. Ito ay matapos dumalo ang dalawa sa story conference ng nasabing pelikula na pagsasamahan nila. Ididireka ng premyadong direktor na si Direk Cathy Garcia Molina ang nasabing dream project daw niya. Samantala, labis-labis ang pasasalamat ni Alden Richards sa pamunuan ng Star Cinema na binigyan siya ng ganitong oportunidad. Ani Alden, yung thought na Star Cinema, tapos si Kathryn ang makakapareho. Tapos si Direk Cathy, parang total package na to. Wala na akong mahihiling pa. Sobrang saya ko. I was given a chance to be here. Hindi akalain ng lahat ang mga kaganapang ito dahil kakatapos lang ng malaking pasabog ni Maine Mendoza sa kanyang blog. At panibagong pasabog naman ni Alden Richards ang pagti-team up nila ni Kathryn Bernardo. Hindi makakaila na may mabuti ring naidulot ang ginawang pag-amin ni Maine sa kanyang blog dahil naging malaya na silang maipareha sa iba at marami pang mga oportunidad ang pumasok sa kanilang karera. Di tulad noon na maipareha lang sila sa iba ay marami na ang nahahanash. Kung may KathDen, magkakaroon din kaya ng Mainiel? Maraming fans din ang nais na pagsamahin sa pelikula sina Maine at Daniel. Mukhang simula na ito ng mga magagandang bagay na paparating sa ating mga iniidolo at marami pang ang mga pasabog ang ating aasahan sa aldub. Bagamat hindi man sila magkasama sa mga proyekto ngayon, isa lang ang magiging sigurado. Mas magiging mahusay pa silang mga aktor at aktres at mag-grow pa lalo ng husto ang kanilang karera sa mundo ng show business. Sa katunayan, trending ngayon sa Philippine Trends ng Twitter Philippines ang hashtag na hashtag Kathryn Alden Movie twenty nineteen. Mayroon na itong sixty-three point two K tweets sa ngayon.
Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, Broze T V Official, at huwag rin kalimutang i-click ang katabing notification bell para ma-notified kayo sa mga next videos na i-upload namin. Maraming salamat.
Preview. Preview. Preview.